Start na tayo. Susubo na tayo ng B-complex with electrolytes. Yan. Una natin susubuan ito. Reggie Crossline. Imbrek. Aray ka. Medyo lugon pa siya. Reggie Crossline. Aking imbrek. Nabili ko kay Sir Edward Tibol. Subuan natin ng B-complex with electrolytes. Kasi, aray ko. <laughs> Tapa. Mamaya. Aray, aray. Saglit lang. Bigyan kita ng kapares, huwag ka mag-alala. Hanap ako ng kapares niya. Wala pa akong may pares eh. Puro lahi kasi niya nandito, puro anak. Madumi pa yung buntot to, liliguan ko pa. Kapupurga ko lang kahapon. <laughs> Ito naman next, ang galing kay Boss Golden Phoenix Occidental Line. Gaganda ng mga nilalabas na anak nito, uniform lahat. Hen. Ibabalik ko siya doon sa dati niyang pair na Occidental din kasi gusto kong mga nilalabas nila. Medyo ano pa, hindi pa masyadong kondisyon kaya simulan ko mag-kondisyon bago ako magsalang. Ito din kay Boss Golden Phoenix to. Cock naman, Occidental Line. Itong papares ko dun, dati niyang kapares, binaklas ko, nilipat ko sa ibang kapares. Ngayon, babalik ko ulit. Mga bata pa to pero mga burga na. Subo lang. Pakadulas nito. Si Palos. Lagi ito nakakawala. Bata pa yan. 2020 lang. One of my favorite, my Van Loon from Sir Lester Sumang. Pakalaking ibon. Akala mo ang liit pag nakatayo lang. Oh, kamay ko. <laughs> Nakapares naman siya sa Jansen ko. Jansen Rosa Tijulin.
May inakay sila ngayon. Pakaganda niyang ibon na to. Oh, wow. Laki. Ang ganda niyan. Medyo madungis lang kasi naka second clutch na siya. Ito yung kapares ng banlon ko. Sarili na naming mix ng bloodline to. Tijolin 100% at saka Janssen Rocket 100%. So Banlon at saka Janssen. Mas lamang Janssen bloodline pa rin. It's beautiful lady. Ako na mismo nag-breed nito. Tinago ko na. <laughs> Iisa na to eh, nawala na yung nanay nito na disgrasya ng hayop. Nakain ng kung ano-ano. Ayan, hen na malakas magbarako. May inakay sila ngayon dalawa. Ito naman yung Imbricatus Mestiza ko from Lester Sumang din. Halos lahat ng ibon ko dito ngayon, dati at saka ngayon, mas lamang ang galing kay Sir Lester Sumang dahil doon ko nakuha yung nag-produce sa akin ng mga champion, mga overall. Ito, tagal na sa akin to nung pagbalik ko sa pagkakalapati, itong una-una ko nabili. Kasama yung Batman. Puro uniform din ang inanak nito, pare-parehas ang tsura. Malilito ka talaga. Mata niyan. Kunat ng nilalabas nitong anak. Mababagal lang sa una. Sa huli. Ewan. Ito ang ipapares ko naman dun sa Imbricartius na galing kay Sir Lester Sumang. Kapatid ito ng Janssen Tijulin. Purong kapatid, third clutch na wari ito. Yan. Janssen Tijulin yan. 100%, 100%. Si paring Randy Triñanes na nag-breed nito. Ibinigay sa akin pang laro ko. Hindi ko naman nailaro. Kaya ginawa ko na lang breeder. Yan. Kapatid to nung hen, purong kapatid ng kaninang Janssen. Tamang mata niyan. Devil's eye. Tsaka may ipot na ako sa damit.
Ayan. Bata pa yan. Pang ano ko sana to eh. PRP com ko sana. 2022. Tumigil ako sa pag-iibon kasi nag-asikaso ako ng papeles ko. Ginawa ko lang breeder. Ito, ang paborito ko rin. My Beauty Queen. Sariling creation ko na to. Unang clutch to ng Imbricartius Stitch na ano namin producer, tsaka kapatid ng mga overall. Tapos ang tatay, Imbricartius ng Reggie Cruz Line. Ang kulay niyan. Ako nang nag-breed niyan, unang-unang clutch to. Oh, ha? Ha. Kapares nito Batman ni parang Jake Police. Yung binenta ko sa kanya, hiniram ko ulit kasi kailangan ko ng kak. Buti mabait. Yung pare natin si Albion. Bata pa rin to. Panlaro ko sana. Brinid ko na lang pang MSB. Hindi ko nilalaro kasi first time makapagpalabas ng ganitong kulay. Checkered tsaka red. Nanay tatay. Ito naman, nung unang pagbabalik ko sa pag-iibon, binili ko din kay Sir Lester Sumang. Melucci Termi. Yan, si Batman. Na nung magki-quit ako, binenta ko kay Sir Jake Police, tsaka kay paring Albion. Tapos nung nangailangan ako ng kak, hiniram ko naman sa kanila. Napakaganda. <laughs> Bilog na bilog, parang 45 days. Napakalaki. Kinis sana siya, kaso yung pakpak niya naglilimlim eh, may inakay. Yan, nasisira gawa doon sa cage. Naka VIP cage. Oo, kakawala pa, kaka VIP cage sila. Ang dulas. Laki pati. Salamat nga pala kay Sir Jake, kay parang Brian sa pagpapahiram. Ayan, pinayagan pa na nila tayong i-breed ulit. Ito kapares ni Beauty Queen. Ito, nakikita niyo yung ngiti ko. Talagang deserve kong makuha to kasi nagtrabaho ko ng matindihan para makabili rin lang talaga nito. Inbreed Koopman, Jayso, direct Jayso. Salamat Sir Jayso, Idol, at saka sa kay Sir Fred. Inbreed Koopman. Yee! Family of winners of Mr. Jayso. Idol, thank you.
Ah, ang laki. Ang laki ng katawan nila. Oh. <laughs> Eto, deserve na deserve ko rin to makuha. Kasi nagtrabaho ako ng matindihan para dito. Muntik nang hindi ko makuha to kasi may nag-o-offer na ng malaki. Eh, buti na-message ko agad si Idol Jason at saka si Sir Fred. Pinagbigyan ako ni Sir Fred kasi first time kong magkakaroon ng line nito. Ito si Poknat. Batnat. Anak ni Poknat niya. Best kittel nila. Inbred. Inbred. Tingnan nyo, may puyo sa dibdib. Laking ibon. Pinakay pa lang to. Ito, meron din siya yung blue bar, tsaka ito merong personal band Sir Jason. Idol. Best kittel. Sinerte tayo, medyo kumbaga yung presyo niya mataas pero ano, yung binigay sa atin ng magandang presyo. Hindi tayo makakuha ng ganong presyo sa line na ganito. Thank you po. Ito, yung huling clutch ko bago magbaklas. Panglaban ko to MSB. Halos lahat naman ng panlaban ko ngayon, ano lang, Janssen Imbricarchus. Yun lang ang aking line na pinag-brinid. Tsaka yung Occidental. Ito na yung huling natitirang ano, original namin na Imbricarchus. Tatlong magkakapatid na overall ang kapatid nito. Tapos nag-produce na rin siya ng overall. Nag-produce na rin siya ng mga winner. Ginawa namin siyang breeder, siya na lang natitira. Nawala na yung mga magulang nito. Tsaka mga kapatid. 2016 naglaon yun ng kapatid nito. Tapos nag-overall din. Yan siya na natitira. Binaklas ko siya kaso ginawang yaya nung <laughs> kumpare ko. Sa kanya to eh, siya nag-breed nito. Binigay ko sa kanya yung ano, yung original na magulang dati. Checkered. Tapos nagpo-produce na rin yung mga apo nito tsaka anak. Ang gagaling. Imbricarchus Stitch. Ito sa pagkakaalam ko, anak to ng Oxy or ni Batman. Si paring to kasi ang nakakaalam ng mga breed, pero mas madalas Imbricarchus din to. Ayan. Lalaking ibon. Ang galing mag-breed ni paring Chok. Mga panlaban namin to. MSB.
Nagpurga ako kahapon. Hindi ko lang na-video kasi nagmamadali ako. Ito, sarili kong creation ng Imbricartus. Mother side Imbricartus, father side Imbricartus. Si Tolpu, putol ang paa. Kasi makulit. Dumadapo sa poste na kuryente. Putol. Panlaban ko sana ng MSB to. Mista ko na lang. Ewan ko kung i-breed ko. Baka pang motivation na lang tong gagong to. Napakasolid nitong song to. Laki. Anak ng Jansen. Anak ng Imbrek Cartus. Ayan. Lalabas. Pare-parehas ang laki. Pare-parehas ang tsura. Galing ni parang Chok. Ito, sure ako. Anak ni Batman. Saka ng Imbricartus. Basta may brown na guhit yan, Imbricartus yan. Ito ang panlaban namin. Ang laking ibon. Bata pa to. Hindi ko pa pwede paliparin. Naka-viewing pa lang to. Matagal kami bago magpa ano, kasi delikado dito sa amin, madaming falcon. Kaya pag masyadong bata pa, hindi namin pinapakawalan. Ito, sure din ako, Imbricartus to. Brown pa rin ang bar. Jansen din ang tatay. Kilala na pag gano'n ang mga ano, gano'n ang kulay. Alam na namin, Jansen ng tatay, Imbricartus ang nanay. Taas ang mata, orange. Ito naman, pag ganito kalinis ang pagka blue bar, nagta-tri bar, alam na, Boss Golden Phoenix to. Alam mo na yan, pati mata. Malaking ibon, ang lalaki kasi ng mga breeder na yun. Gaganda ng katawan. Ito, alam na to, Jansen Imbricartus. Makikita mo sa mata. Yan. Yan ang pagkakaiba niya sa Oxyline. At saka dirty blue bar sila.
Ito namin nalalaman tsaka sa aming list. Eh ganito kasi yung mga mata ng mga nag-overall namin dati. Tas yung nanay nila ganito. Yun lang yung naiwan kong breeder na ano, tinuloy ni Parin Chok ang pagbe-breed. Kaya mas marami silang lahi na ganito. Pinabaklas ko kasi yung Occidental. Ito pa rin. Solid mata pa lang. Imbricartus Jansen na yan. Laki. Mga panlaban namin ng MSB to. Mga namamares na. Pero late pa rin kami sa breeding kasi nagbaklas ako bago umalis eh. Pinasalang ko lang sa kanya nung nagbarko ako. Kikita mo mata nito. Imbricartus. Yan. Demonyo. Mamula-mula. Mamula-mula ang mata. Talukap adik. Isang itsura. Last but not the least, ang huling painakay ko, ang ano, huling clutch do sa aming breeding, Jansen Van Loon. Ilalaro, itatago. Ang gagawin ko, lahat ng mga Jansen Van Loon ko, tsaka yung mga Koopman, sila-sila ng pagbabanggain ko. Yung Imbricartus, hayaan ko lang silang umikot sa kanilang mga lahi. Magla-line breeding lang ako doon. Iba yung mga pang makunat at ibang pang mga speed. Pero itong Van Loon na to daw, lahat tumatapos. Malayuan din. Masesermonan ako ni Pareng Chok. Pinaronda ko yung mga ibon ng aga pa. Baka may falcon. Yari ako. <laughs>